Oh.
Tilapia.
Dagger. Yan. Burod.
Bro.
Burod.
Uy. May kinaham.
Uwang.
Uy.
Yo, what's up mga master, magandang araw sa inyo, no? Panibagong umaga to. Ngayon dahil palaging bumaba dito sa amin, subukan natin mamingwit kasi bumaha yung ano, yung malaking ano dito sa amin, malaking ilog. Meron akong ano dito, ito, tangkay or ito yung ano, yung bambo. Bambo na ano, na tawag namin dito sa amin, buo. Ang tawag, ano kaya ang tawag dito sa inyo? Pero ano, parang Chinese bamboo yata ito. Ano, yung mahaba yung ano niya. Mahaba yung pagitan niya sa ano, sa tawag ito, mahaba yung ano nila. Saka manipis siya, no? Magaan. Magaan ito. Yan. Dalawa yung gagawin natin. Ito, meron pang isa dito. Ito. Linisan ko muna, no? Linisan muna natin to. Yan na. Mamaya, lagyan natin to ng ano, ng kawil. Saka tansi. Mamaya na natin lagyan. What's up, master? Ito na. Gagawa na tayo ng ano, bingwit or pasol or kawil. Yan, master, oh. Ito yung ano natin, taga or ewan ko kung ano to. Bali, pasok natin dito. Diyan. Tapos ikot natin dito. Yan, tapos ano, doon siya sa ilalim, tapos ipasok natin dito sa kanyang ano. Yan, tapos hilahin. Ayan na siya.
Subad kining aga ning uti kining.
Yo, what's up mga master ah. Ito na, tapos na yung ano, kawil natin. Punta na tayo doon sa ano, sa suba or ilog nga kawilan natin. Ito, dalawa, dalawa lang. Yan. Kaya tara, let's go. Sana mayroon pa tayong mahuli, no? Kasi ano na, tanghali na. Kanina pa sana yun alas 10 ng umaga kaso ano, medyo busy. Kaya tara, sana mayroon pang mahuli. Let's go. Mita ba? Yo, what's up mga master ah. Yun na nga. Marami na palang nang ano dito, nangawil. Yung kabila marami nang huli, no? Doon sa ano, doon sa ginawang dike. Doon yung maraming huli oh. Yan. Ito yung huli niya dito sa ano, sa isa. Yan. Ay, tilapia at saka busail. Okay, okay. Doon kami sa taas. Yo, what's up mga master, dito kami. Diyan sa ubos, oh. Sana mayroon pang mahuli, no? Kaya tara, samahan nyo kami. Masaya to, no? Kung wala kaming mahuli, mga pa kami. Kapain namin yung tilapia. Kaya tara, let's go. Ito yung kasama natin, si Rinald, Master Rinald. Saka yung cameraman, nandun ba? Meron pang binili. Diyan tayo, oh. Diyan, sa baba. Kaya tara, let's go. Ah! Hingi sa eh. Yo, what's up, sir, dito na.
Sudan.
Mag-ano na kami, maglagay na kami ng
Taon.
pamain. Yan. Pero ah, pero maghanap. Ngit-ngit hindi kami.
Ngito eh.
Wala.
Mga unta? Snack ko ta.
Kaunoy.
Basta mga master, kain muna tayo. Kasi tanghali na.
Kaon na, amigo.
Tulon, panalon.
Ha?
Ano kay? Ano? Kutsara, oh. Kain muna tayo. Ay. Hindi nabasa dito.
Subay, subay shirt. Subay.
Food trip. Yan.
Adi ini amo dire.
Dayo naman pud me.
Dayo pud me. Kuha to matag. Kuha dira.
Ano na malangit kuan? Kuha na.
Ang isa po.
Wala makay balay-balay diha.
Iya, bote.
Yan o. Kain muna tayo, no. Kasi wala muna, wala pang kubit. Kung wala talagang mahuli tayo, mga kapa na lang tayo.
Wala pang
Uy, tag na kayo ito ba? Ngayo tagbutang na ako. <laughs> Iuwaw to ba?
Kain muna tayo, kain.
Managkuha.
Yun, kain muna tayo. Tara. Prita. Thank Lord for this food, bless this food, God, Jesus name pray. Amen. Okay, let's go. Kain na na, kain na na. Dali, umay be. Ito lang malakas. Itong nahuli natin ngayon, oh. Ready to made na. Bata. Ay, sundang din ko.
Sundang ya. Ito ya. Nasundang ah.
Santo.
Oy, sundang. <laughs>
Ako na kaulpod.
Uwaw na na ba?
Tawa mo dito tayo. Tubig.
May ugma siya sa'yo.
Sa tulong. Okay, finish na finish. Tapos na tayo kumain, no? Continue tayo ngayon. Sana merong mahuli. Kung wala tayong mahuli, kapain natin yan. Subukan na.
Ay, ganti siya.
Siwa?
Ate, kontes kita.
Wapo ko na itong gipaon ba? Itong jukan out.
Gibili na niyang lubi.
Yo, what's up mga sir, ah. Yun na nga, wala tayong nahuli, no? Zero talaga tayo. Isang oras na tayo mahigit. Wala pa rin ano. Walang tumuklaw sa pain natin. Subukan natin kapain.
Ako sana ihatod dito ba? Ito naman.
Ha?
Ako sana ihatod.
Subukan namin mga pa. Baka meron kaming mahuling tilapia. Sana makahuli, no? Kaya tara, let's go. Ngaw.
Wala silang huli sa ano, pasol. Kaya ano, mangapa sila. Oh.
Ha? Ha? Daghan na. Naaragay lang ito siya kay pagbaha.
Daloy ng tubig. Kasi galing mga baha. Mga kamastero. Ano, malaki galing kasi ng umulan, no?
Wala ko dito oh.
Dalawang araw.
Ha?
Dahil sa bagyong master, hindi tayo makapunta kasi ano, malakas yung agos.
Okay, buhaya diya.
Galing pa ano, bago pa yung baha. High flood ba? High flood. Okay.
Busog ka tay.
Mga
Oh. Yan o. Kahuli tayo kahit rumagasa yung tubig, no. Marami sana to kasi ano, mailap yung mga isda. Marami yung nakawala. Sayang. Kaisa pa rin tayo. Kahit malalim yung tubig. Ah! Ito mga master, oh. Kahuli pa rin tayo ng isa, no. Kahit wala tayong nahuli sa kawil. Pero dito sa pangangapa, meron pa rin tayong nahuli. Sayang. Marami sana yung ano, yung nakapa natin kaso tumatalon sila eh. Mabilis. Kaya ito lang yung nahuli natin isa. Yan, continue pa tayo doon sa ano tayo, pababa, baka makahuli pa. Tara, let's go, let's go.
Let's go. Ito ba?
Ugos na. Buwa to eh.
Tidak si.
Ha?
Ipon nila. Ito ba?
Ha? Ha?
Yan daw mga master.
Narda? Aman.
Oh,
Yan, yan.
ipon nila.
Ano nasa sa ilalim ng damo.
Da, biyo. Wala?
Oh,
Hawa ba? Sa tuloy kita siya.
yan, boy.
Sayang.
Wala.
Meron sana.
Yan, malaki yung baha.
Yeah.
Ha? Bro.
Gamay.
Ha? Dito to.
Gamay.
Aman to. Hmm?
Yes. Nara, lima.
Kamot?
Yan.
Iya. Bati na eh. Ano? Oh. Tilapia.
Tilapia.
Dagger. Ah, lagi. Hindi. Atay panghinam kita itong lat. Ha? Iki, ring lipos. Sayang.
Naman. Uy, mayroong nahuli.
Dala matlon. Alon.
Maliit.
Dala alon.
Sus, upat ka buhok na eh.
One.
Dubaw.
Kuha na.
Dubaw to. Tama.
Kasi mo kamot dito.
Iya kanina.
Yan.
Nga.
Ni.
Wala. Ano? Ba. Wa ito. Wala, hinay ra. Wala na dong semua. Dito. Si, ito tadi. Dua. Ah.
Ha?
Hindi na. Ito. Hindi sa babo. Wala. Wala. Oh. Turun mga sir.
Yan.
Bukan.
Burod.
Bruno. Burod. Bay.
Sige.
Hindi, burod.
Klaro da bisin mawa.
Eh, nan.
Ha?
Nan. Yan.
Ito kaya, ito kaya.
Hanapin muna natin. Okay, tapos na.
Okay, ang dami na huli oh. Ano, bigyan nga? Eh, muli.
Muli na.
Oo.
Ang huli nyo.
Muli. Kaya dyan ka. Iyahay mga dag ko, mga pajanga.
Yo, mga master, ayo ng ano. Pasensya na, wala tayong nahuli sa ating kawil. Kawil. Next time na noon. Naunahan tayo.
May ano pa?
Marami nang nanghuli.
Walang.
Suro, kuwang.
<laughs>
Ano yan?
Oh, wala tayong ano.
Ah, ano?
Buhi lagi na. Hindi na malumos, no?
Ha?
Uy.
Iwan.
May kinaham.
Uwang.
Uy.
Ayun nga. Anong tawag dyan?
Sayan.
Surok. Wa lupin noon.
Yo, what's up mga master? Ayun na. Uwi na tayo. Ito lang yung nahuli natin, no? Yan. Yung pangangawil natin nauwi sa pangangapa. Hindi naman masama kasi meron ng huli, oh. Yan.
Mayroong nang nauli.
Kahuli din tayo kahit bumaha. <clears throat> Sayang, no, marami sana yung tilapia na nakapa natin kaso ano, talagang wala sila sa butas, nasa gilid lang ng tubig.
Wala.
Kaya hindi sila maano, hindi maabutan pagkapa. Kaya na okay na yan, hindi na yan masama. May huli pa rin. Ito, no? Oh.
Hindi na maaway ni Ate Ebi.
Okay.
Let's go.